Tatanggap din ng 20,000 ang napiling charity. Loonie, ano ba napili ninyo?
Kapuso Foundation po.
GMA Kapuso Foundation, maraming salamat. Sa kasalukuyan, si Boss Toyo ay nasa waiting area. Kaya it's time for fast money. Loonie, give me 20 seconds on the clock. Nag-survey kami ng 100 babae. Noong bata ka pa, ilang feet ang taas na kaya mong talunin sa larong Chinese garter? Go.
1 foot.
Kung ikaw ay masusunod, anong buwan mo gustong magsimula ang pasukan?
March.
Bukod sa sapatos, mahirap orderin online kapag hindi mo alam ang size.
T-shirt.
Anong pinag-iipunan ng grade school pupil?
Computer.
Let's go, Loonie! Okay, at nag-survey kami, 100 babae. Nung bata ka, ilang feet ang taas na kaya mong talunin sa larong Chinese garter? Sabi mo ay 1 feet. 12 inches ang sabi ng survey dyan ay. Oo, mababa daw yan, Chinese garter. Anyway, kung ikaw masusunod, anong buwan mo gusto magsimula ang pasukan? Sabi mo ay sa March. Ang sabi ng survey ay, meron. Ano ang pinag-iipunan ng grade school pupil? Sabi mo ay computer. Ang sabi ng survey dyan ay, oh, meron. Bukod sa sapatos, mahirap orderin online kapag hindi mo alam ang size. Sabi mo, shirt. Ang sabi ng survey ay, nice one. Tapos yung huli, kung may Bulakenyo, ano naman ang tawag sa residente ng ibang probinsya, hindi na natin naabutan. So, yan. Anyway, Loonie, balik na tayo. Let's welcome back Boss Toyo. Boss Toyo. Welcome back, welcome back. Okay, so nakakuha ng 60 points si Loonie. Ibig sabihin 140 ang kailangan natin. Kayang-kaya. Sa puntong ito, napapanood na po ng mga tao, nakikita nila ang sagot ni Loonie. So give me 25 seconds on the clock, please. Okay, dito tayo. Yan, yan. Okay. Nag-survey kami ng 100 babae. Dito lang para sa unang tanong na ito. 100 babae ang tinanong. So noong bata ka pa, ilang feet ang taas na kaya mong talunin sa larong Chinese garter? Go.
3 feet.
Kung ikaw ang masusunod, anong buwan mo gustong magsimula ang pasukan?
June.
Ano ang pinag-iipunan ng grade school pupil?
Sapatos.
Bukod sa sapatos, mahirap orderin online kapag hindi mo alam ang size.
Ginto o alahas.
Kung may Bulakenyo, ano naman ang tawag sa residente ng ibang probinsya? Kung may Bulakenyo sa ibang probinsya, ano kaya?
Cebuano.
Cebuano. Okay. Let's go, Boss Toyo. 140 points ang kailangan natin. Ito, sa 100 babae, nung bata daw sila, ilang feet ang taas ng tinatalon na Chinese garter? Sabi mo ay 3 feet. Ang sabi ng survey natin ay, meron. Ang top answer ay 4 feet. 4 feet. Ito, kung ikaw masusunod, anong buwan mo gusto magsimula ang pasukan? Sabi mo ay sa June. Kumbaga sa dati. Balik sa dati. Nandyan ba ang June? Top answer. Anong pinag-iipunan ng grade school pupil? Sabi mo ay sapatos. Ang sabi ng survey ay, Meron. Ang top answer dito ay laruan. Laruan.
Ah, laruan.
Ito, bukod sa sapatos, mahirap orderin online kasi hindi mo alam yung size. Sabi mo ay ginto o alahas, mga ganyan.
Top answer na yung shirt, hindi pa.
Nandiyan ba ang ginto o alahas? Hoy, meron. Ang top answer ay shirt.
T-shirt.
Nasagot ni Loonie, top answer.
Ah.
Isa na lang. Kung may Bulakenyo, ano naman ang tawag sa residente ng ibang probinsya? Ang sabi mo ay Cebuano. Pero ikaw ay tiga saan, Boss Toyo?
Kabitenyo. <laughs>
Caviteño. Ah, pero malaki rin ang Cebu. Maraming Cebuano sa Pilipinas. Nandyan ba ang Cebuano? Survey says, yo!
Tapos, Tenyo.
Ang top answer ay Caviteño.
Ilan top?
Pangalawa, Batanggenyo.
Oh, sorry, sorry.
Anyway, congratulations. Boss Toyo, nagwagi pa rin kayo ng 100,000 pesos, guys. And of